So ayun guys, uh, good morning. So eto na nga, um, share ko lang sa inyo yung gagawin namin ng misis ko na nagpaalaga kami sa O B. Tapos uh, magpapa-I V F. So ayun, magkaroon kami ng ng sana magkaroon kami ng ng pagkakataon para magkaroon kami ng anak. Siyempre lahat gagawin namin para lang magkaanak kami. Tapos yun na nga, um, isa pa, yung ano nga, yung nagkaroon kami ng buti na lang kamo, may embryo na kami. Tapos yun, nasa ano lang siya, naka-preserve lang siya sa laboratory dyan sa may Pampanga. Uh, tapos uh, magaganap na yung itatransfer siya. So sana maging successful para sa ganun eh masundan pa yung isang ano namin, yung isang anak namin, para dalawa na sila. So hindi nagiging hindi nagiging madali para sa aming mag-asawa na ganito na na sana talaga eh makabuo na. Tumatanda na rin kasi kami, lalo na ako. Siyempre malapit na ako mag kwarenta. Kaya ang iniisip ko ngayon, magkaroon pa kami ng isa para dalawa sila. Um, pero bahala na, siyempre kung uh, dapat dasal lang. Yan. Dasal dapat ang, siyempre number one, magdadasal talaga para lahat nag, uh, maging successful lahat ng ginagawa namin. Yun. Tapos uh, kung tatanungin nyo pala ako kung magkano halos ang nagastos namin simula nung simula nung umpisa sa pag-I V F, eh, medyo malaki talaga. Kasi nung una, nung marami pa kasing mga ano, marami pa kasing mga mga injection na ibinigay sa kanya bago bago magsimulang mag-harvest. So doon pa lang umubos na kami ng mga, siguro kung hindi kami magkakamali, mga one hundred. Tapos two twenty naman doon sa pag-harvest mismo. Tapos syempre mga mga ano pa, mga mga transpo pa. So yun, siguro nasa ano siguro baka lagpas na ng ano, lagpas na ng half million siguro ang naubos namin. Tapos ito namang pag uh, pag-inject or pag ano ng pagta-transfer ng embryo, uh, nasa nasa seventy, seventy thousand. Tapos ayun, nasa seventy thousand siya. Tapos siyempre transportation pa. So abutin siguro ng mga seventy to ninety siguro yan, mga seventy to ninety thousand pa ang magagastos namin kasi Magta-transpo kami. Tapos yung ngayon nagti-treatment pa siya. Meron pang mga check-up. Yun, tapos sa uh, transpo, tapos mag-hotel pa kami pagdating dun sa Pampanga para na sa ganun nakapahinga talaga siya. Kaya hopefully sana maging maayos at maging successful yung aming ginagawa at yung embryotransfer. So yun, sana eh yun nga, sana maging so marami na raw po kasi talagang mga ano ngayon, marami na raw po kasi talagang mga mga paraan ngayon para magkaanak. Yun nga lang, igagayak mo talaga yung igagayak mo talaga yung pera. So ayun, medyo ano talaga magastos. Siyempre um ala, ganun talaga eh. Sa ngayon, ayan, buti na lang kahit papaano eh doon kami nakatira sa in-laws ko. Kaya nakakatipid kami sa pagkain araw-araw kasi may tindahan sila. Kasi uh, wala pa kaming sariling bahay. Tapos may ano pa kami, may may ano pa, kumbaga may lupa naman kami kaya lang wala pa kaming bahay. Eh siyempre magpapatayo kami ng bahay, ang mangyayari, kulang naman ang ano namin, kulang naman kami, kulang naman kami sa budget, di ba? Tsaka siyempre may mga priorities kami na inuuna. Na kasi yung bahay andyan lang yan. Pero siyempre, ang gusto namin mangyari, magkaroon pa kami ng isang anak na para sa ganun, ang susunod na namin na pwede namin gawin, yung magkabahay na. Sa ngayon, ah, talaga kailangan namin, pagka natapos na, naging successful, kailangan namin mag-ipon. Kailangan namin pag-ipunan ng kinabukasan ng dalawa naming anak. Yon, tapos, um, siyempre, kailangan kumayod. Kumayod, kumayod ako, kakayod si misis. Ganun talaga ang kailangan. Pero siyempre, ganun naman talaga ang takbo ng buhay natin. Pero siyempre, uh, walang, walang susuko. Kumbaga, walang susuko, laban lang. Tapos, um, basta marami, marami tayong pwedeng pags- pagsubok sa buhay, di ba? So, yan, buti na nga kamo, eh, basta ang, yun, ang natutunan ko kasi, ang natutunan ko kasi bilang isang O F W, isang seafarer, so lahat ng mga kinikita ko kasi dun sa barko, as in talagang sinisave ko talaga kasi mahirap yung walang pera dito sa Pilipinas, lalo na pag may malaki kang pagkakagastusan. Tapos ngayon, kung ang balak mo ay eh, gagastusin lang sa wala at sa walang kakwenta-kwentang bagay, yung mga kinita mo doon, walang mangyayari. Kumbaga parang yung cycle ng buhay ng, ng isang O F W, eh puro ganun lang. Wala, hindi man lang umaangat, hindi man lang Ah, hindi man lang gumaganda. Kaya po, ah, mahirap din ang talaga maging O F W. Mm, dahil po sa wala tayong am-, ah, siyempre nasa ibang bansa tayo, may mga amo tayo doon. Hindi tayo pwedeng magkasakit, hindi tayo pwedeng, kung magkakasakit man tayo, tayo lang din ang mag-aalaga sa sarili natin. Kaya dapat talaga pag nandun, alagaan natin yung sarili natin. At saka pagka talaga kumikita ng maayos, alagaan, at pagka sumahod na, eh dapat po talagang, ah, bigyan ng pansin ang sinasahod at mm, hindi yung gasta dito, gasta doon, sugal dito, sugal doon, inom dito, inom doon. Ganun po kasi ang mga nangyayari, lalo na dito sa unang, sa nakaraan kong sinakyan. Ganyan po ang nakikita kong sistema nila doon. So lamang po yung marami po talaga doon eh yung nagsusugal. Tapos syempre po, ah, yung iba po, ah, sa bagay po, may kanya-kanya naman po tayong diskarte sa buhay. Tsaka may kanya-kanya tayong mga ano,
Dito. Dito ka sa labas.
hindi, hindi po natin, hindi po natin ano, hindi po natin yan ano, hindi po natin yan, ah, hindi po natin yan siyempre gagayahin yung mga ganyang sistema. Mga ganyang sistema sa barko. At wala po tayong pupuntahan pagka mga ganyan. Ako nga po eh, sabi ko nga sa sarili ko, sabi ko sa pamilya ko, sabi ko sa mga kamag-anak ko, sabi ko dito sa Pilipinas, kung kumikita lang po ako ng seventy thousand dito sa Pilipinas, na katumbas ng sahod ko sa barko, hindi, hindi na po ako aalis ng, ng Pilipinas. Kasi po siyempre, maiksi lang ang buhay natin. Gustong gusto ko po kung gustong gusto ko po makasama, makasama ang aking mga anak at ang aking asawa. Kasi po siyempre, ang bilis-bilis lang ng panahon, kita nyo naman po ah. Ah, ano na naman, bare months na naman ngayon. Tapos siyempre, tatanda na naman ang tao, tatanda na naman tayo. Kaya po ayan. Kaya po sana sa mga makikinig po nito at sa mga maba-, madadaanan po nitong videos ko, ay sa, sa, sana rin po eh maging ano po ito, ah, aral. Opo, sa ating mga ibang O F W na lalo-lalo na po yung iba na walang ginawa kundi lang maglustay ng pera. Um, kasi po, ah, siguro ang akala nila eh palagi ganon, ganon, ganon palagi ang pangangatawan, magiging malakas tayo lagi. Siyempre po, katawan ang ating puhunan dito sa pagtatrabaho. Kaya po kailangan talaga eh pagkakaingatan natin ito. So yun lang, yun lang, yun lang naman po ang aking mai-share na tungkol po sa aming, ah, I V F journey at saka dito rin po sa, sa mga isang Paalala lang din po sa ating mga O F W. Yan po yung aking mga sinabi na sana po eh mamutawi po sa pag-iisip nila na talagang kailangan makapag-ipon po tayo. Makapag-ipon tayo hanggat maaari. Huwag po natin ibibigay lahat doon po sa mga naiwan natin sa Pilipinas. Huwag po natin iiwanan sa kanilang lahat. Magtira po tayo ng para sa sarili natin. Lalong-lalo na po kung alam nyo pong hindi, na lalong-lalo na po kung malalaman ninyo pag uwi nyo na wala pong nangyari sa inyong mga pinadalang pera. Yun lamang po. Nako. Sige po, maraming salamat po.